History of the Bible Part five. Ngayon, paano nailabas sa mundo ang Bibliya? Dahil yan sa mga Protestant. Dapat niyong makilala sina John Wycliffe, William Tyndale, Thomas Cranmer, at Martin Luther. Hindi maganda ang mga reputasyon nila kung Roman Catholics ang tatanungin niyo. Hindi sila mga santo dahil malaki ang kasalanan nila sa Roma. Inilabas kasi nila ang Bibliya sa mga tao. Ano ang nangyari? Unahin natin si John Wycliffe. Siya ay isang scholastic philosopher, theologian, biblical translator, reformer, priest, at seminary professor sa University of Oxford. Siya ang maituturing na ama ng Protestantism. forty-four years ang lumipas matapos mamatay itong si John Wycliffe. Ipinahukay ng Pope ang kanyang mga labi at ipinasunog habang idinideklarang heretic. Ano ang dahilan bakit ganoon ang ginawa nila kahit sa bangkay na lamang ni Wycliffe? Una, isinalin ni Wycliffe ang Bibliya mula sa Latin Vulgate papuntang English para mabasa ng mga tao. Pangalawa, sinabi ni Wycliffe na ang Bibliya lamang ang pwedeng pagkatiwalaan at hindi ang mga turo ng Papa at mga pari, wala daw basihan sa Bibliya ang papacy. Noong si King Edward the Third ay mamatay, June thirty-one, seventy-seven. Tinanong si Wycliffe ng King's Council kung nararapat lang ba na itigil na ang pagbabayad ng England sa Rome ng homage o taxes. Ang sagot ni Wycliffe ay, oo, at nararapat lang na itigil na ang pagbabayad sa Roma. Iyan ang pinakamalaking kasalanan ni Wycliffe sa Roman Catholic Church. Namatay si Wycliffe noong December thirty-one, thirteen eighty-four. Makalipas ang forty-four years, kinumpirma ni Pope Martin the Fifth ang isang kautusan. Ipinahukay ang labi ni Wycliffe at noong fourteen twenty-eight, ipinasunog ito habang binabasahan ng eternal condemnation. Ang abo ay ipinaanod sa River Sweet.